Magandang hapon po sa inyo lahat, Misamis, at maraming maraming salamat po. Alam nyo, ako yung bilib na bilib sa probinsya nyo. Napakagaling talaga. Meron kaming tinatawag na Seal of Good Local Governance. Ako po ay D I L G at ako ang saksi rito. Ito ang selyo ng kagalingan sa pamumuno. Mahirap makamit ito. Pero ang probinsya mismo po ng Misamis ay nanalo rito. Ito lang masasabi ko, kami po at ako po ay nakikiisa sa inyo. Maraming programa ang dapat gagawin. Pero itong araw na ito, tungkol sa kultura, hindi magiging magaling ang Misamis Oriental kung wala kayo lahat ang mamamayan. Yan ang simbolo nito. Ang pagkakaisa ng gobyerno, ng mga lider at buong mamamayan ng Misamis, mabuhay kayo lahat, mabuhay ang Misamis Oriental.